Guys, this is Richeal Vlog again, guys. Kumusta, kumusta po sa lahat? Thank you so much po sa lahat nanonood ng aking video. Si-share ko lang guys, dito po ako sa <laughs> umuulan dito guys. Galing ako sa bahay ng aking mama. Ayan guys, share ko lang po yung mga tanim dito na mais. Ayan. Namumulaklak na guys. Namumulaklak. Ayan. Puro mais guys. Lawak ng maisan dito. Yeah. Yan guys. Wala na siyang mais guys. Papunta na ako sa river. Narinig niyo ba guys? Yan ay tubig sa ilog. Ayan. Lakas ng tubig sa ilog. Buli na kami, Nay! Grabe tayo baha. <laughs> <laughs> Puro maisan ito, guys. Puro mais. Ang lalawak ng maisan. Doon din, puro mais. Sa kabila, mais din siya. Ayan, maisan din. Ayan guys, bye-bye na guys. Oh, thank you for watching. Ayan, may kalabaw pa, guys. Kalabaw. Ayan, grabe ang laki.